Pumalo sa mahigit dalawang bilyong piso ang kabuang pinsala sa agrikultura dulot po ng matinding tag-init. Kabilang po rito ang mga taniman sa iba't ibang rehiyon. Si Clazel Pardilla sa report.
Mula one point seven five billion pesos nakaraang buwan, tumuntong na sa two point six three billion pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura dulot ng El Nino. Ayon sa Department of Agriculture, pinakanasalanta ang mga palayan, maisan at ilang taniman ng gulay sa Mimaropa, Central Luzon, Calabarzon at pito pang rehiyon sa Pilipinas. Pero pagtitiyak ng D A,
Hindi pa rin siya ganun kalaki in terms of uh, total area kasi yung area natin na planted sa rice is almost one million hectares. Ito is only ten thousand, so it's only about one percent yung totally damaged.
pero dahil umiiral pa rin ang epekto ng El Nino, inaasahang lolobo pa ang pinsala sa agrikultura.
Tataas pa yung ano eh, uh, to be honest, tataas pa yung, we are at the height of El Nino now. Uh, hopefully by end of May, patapos na yan, pababa na. So, uh, what we what what we can do lang talaga is uh, give give whatever uh, seeds and fertilizers we can give, no, and uh, even other types of crops para i-plant nila na hindi nagre-require ng masyadong maraming tubig.
Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tulungan ang mga magsasaka, higit isang bilyong pisong halaga na ng ayuda ang naipamahagi ng D A sa mga apektadong magsasaka, gaya ng binhi, pataba, patubig, pautang at insurance. Positibo ang ahensya na maabot pa rin ang twenty million metric tons na palay production. Batay sa Philippine Statistics Authority, bahagyang sumigla sa four point eight million metric tons ang ani sa unang quarter ng twenty twenty-four. Pinag-aaralan ng itaas ang buying price ng National Food Authority sa binibiling palay sa mga magsasaka upang mas lumaki ang buffer stock ng bigas sa panahon ng kalamidad. Nasa nineteen hanggang twenty-three pesos ang procurement price mula sa mga magsasaka, pero umaabot hanggang thirty pesos ang bili ng mga trader. Sa price monitoring ng D A, naglalaro sa forty-eight hanggang sixty-six pesos ang kada kilo ng lokal na bigas.
We expect na hopefully <clears throat> pababa yan by the second half of this year. But as of the moment, since nandyan yung lingering effects ng El Nino, I don't think bababa pa nga as of the moment.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.